Hindi bagay sa'yo. Oy, hindi bagay yun sa'yo. Hindi bagay sa'yo. Hindi bagay sa'yo. Pakalbo ka na lang. Ano? Lahat na lang hindi bagay? Mas bagay sa akin ito, mas bagay ang ganito, mas bagay sa akin ang kalbo. Kayo na! Kayo na ang hairstylist! Ay nako, kung papakinggan mo ang mga sinasabi ng tao, wala na. Hinahayaan mo na lang sila na diktahan kung ano ang gusto mo. Eh ano naman kung mag-style ka ng gusto mo? Di ba? Anong pakialam nila? Nag-i-style ka ba ng buhok para ma-impress sila? Di ba hindi? Nag-i-style ako ng buhok para ma-impress at masatisfy ang sarili ko. Ako ba nakikialam sa mga hairstyle ninyo? Walang basagan ng trip. Kung ayaw mo sa hairstyle ko, eh di huwag kang tumingin sa akin. It's mo.